Mabuti na lang nga mga kaibigan, nakapagkuha kami ng habang kuhol bago pa dumating ang bagyo. At kaya meron tayong uulamin at ito na rin ang aking ibabaon mga kaibigan. Masarap ito mga kaibigan sa gata. Pero ngayon mga kaibigan, dahil nagtitipid ay aadobuhin ko lang siya at bawang lang yung sangkap ko mga kaibigan. Kasi simpleng luto lang at tipid to, sobra. No? At ayan nga mga kaibigan, halu-haluin lang natin ng konti at ayan, luto na mga kaibigan. Pwede na natin itong ibaon. Tara mga kaibigan, kumain na tayo at mag-iingat po ang lahat sa bagyo mga kaibigan.
Happy lunchtime na naman mga kaibigan, no? Maulan ngayon at mag-ingat ang lahat mga kaibigan, no? Lalo na yung mga nagtatrabaho kagaya ko mga kaibigan. Mag-ingat kasi maulan, madulas yung kalsada, yung mga nagmumotor dyan, ano? Yung mga nagmumotor, ah, baka magsemplang kayo dyan. Eh, yung mga naka four wheels naman, eh, di mo kas, di mo masyadong makita yung daan ba? Kasi dahil sa makapal nga yung ulan. Ito pala ang ulam natin mga kaibigan. Hmm. Ano ba ang tawag sa inyo nito? Sa amin, tabagwang. Or suso. No. Inadobo ko lang ito mga kaibigan. Um. Hmm. Marami-rami din yan mga kaibigan. No? Sino mga, sino ba ang mga mahilig sa ganito? Pampagatas daw ito mga kaibigan eh. Pampagatas. No? Hmm. Ang sarap. Hmm. Hmm. Malasa. Masarap to mga kaibigan sa gata. Pero masarap din kahit sa adobo. Yan. Kailangan mo lang ilips to lips mga kaibigan. Yung tabagwang. Ah, sa iba naman sa part ng Batangas, ano, susong haba siguro ang tawag nito. Susong haba. No. Yung mga mayaman siguro hindi ito alam eh. Bagay na bagay ito mga kaibigan sa tag-ulan. Hmm. Hmm. Tumutunog-tunog pa pag kinakain. Hmm. Hmm. Sarap.
Mm. Naka-jacket pala ko mga kaibigan kasi malamig. Mm. Parang may higop ko kayo mga kaibigan ha, habang kayo ay nanonood. Mm. Masarap talaga mga kaibigan yung mga ah, natural sources lang, no? Adobo ko lang ito mga kaibigan kasi wala akong pambili ng gata mga kaibigan. At napakasimple lang yung sangkap kasi nagtitipid nga tayo mga kaibigan. No? Cost reduction. Pag nasa Pilipinas ka, lagi ka magko-cost reduction talaga. Pero busog ka. Pag hindi, hindi mo mahigop mga kaibigan, higupin mo pabaliktad. Tapos ulitin mo ulit. Hmm. Kinawag ah. Okay na yan. Hmm. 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 Sarap mga kaibigan. Dapat laging ganito ang ulam natin ha. Hmm. Hmm. Tabunan na yung kanin ko ha. Hmm. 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 Mabibisi ka lang talaga maghigop. Ah, magsipsip ba? Hmm? Sipsipin naman natin sa likod. Hmm. Hmm. Ito pala yung tinatanggal ko. Ito. Yung mga hindi alam dyan, hindi ko makain ito. Hmm. Hindi naman natatanggal mga kaibigan. Sipsipin sa likod. Hmm. Um. Solve na ang tanghalian natin mga kaibigan.